Assalamualaikum, magandang gabi. Ito ang pasada alas 7 ng Bangsamoro Information Office. Maghatid sa inyo ng balita at impormasyon sa Bangsamoro. Sa pamamagitan ng Access to Health Opportunities and Development o AHOD, pinangunahan ng Office of the Chief Minister Ahod Al-Haj Murad Ebrahim sa pamamagitan ng Project Tabang at Ministry of Health ang pamamahagi ng mga gamot at tulong medikal sa pagsasagawa ng medical mission sa mga barangay ng Balungis at Nunguan, munisipyo ng Malidagao, Special Geographic Areas kahapon. Namahagi ng mga libreng gamot sa kabuuang 804 na benepisyaryo, kabilang ang 14 na wheelchair sa mga persons with disabilities at tuli operations sa 80 estudyante mula sa nasabing mga barangay at kalapit na lugar. Isa ang AHOD sa mga sub-program ng health component ng Project Tabang na naglalayong magbigay ng mga gamot at iba pang medical supplies sa parehong mga institusyong pangkalusugan at hindi pangkalusugan at mga individual upang mailapit pa ang gobyernong Bangsamoro sa mga tao sa loob at sa labas ng rehiyon. Samantala, 60 women volunteers mula sa Hajil Panglima Tahil Sulu ang tumanggap ng welfare goods mula sa Ministry of Social Worker and Development nitong January 11, 2025. Sa pangunguna ng Ministry of Social Services and Development Women's Welfare Program, tumanggap ang bawat benepisyaryo ng isang sako ng bigas, assorted canned goods at instant coffee. Ang nasabing inisyatiba ay may layuning bigyang pagkilala at magbigay suporta sa mga women volunteers para sa kanilang dedikasyon at kontribusyon sa Bangsamoro communities. Ang Women's Welfare Program ay isa sa mga inisyatiba ng MSSD na naglalayong pagbutihin pa ang kalagayan ng mga disadvantaged women. Ang pagsugpo sa lahat ng uri ng pananamantala, pag-develop ng skills, pagsulong ng working opportunities at self-empowerment ay ang prioridad ng nasabing programa. Sabay-sabay namang nagdaos ng pampublikong konsultasyon ang Committee on Rules ng Bangsamoro Parliament nitong January 14 sa Cotabato City, Marawi City at Zamboanga City upang talakayin ang mga panukalang batas na naglalayong tugunan ang malnutrisyon at pagtaas ng populasyon sa rehiyon ng Bangsamoro. Sa ilalim ng Parliament Bill No. 55 o 55 o Bangsamoro Nutrition Act of 2022, layong itatag ang Bangsamoro Nutrition Council na magpapatupad ng mga programang pangnutrisyon, partikular na para sa mga batang malnourished at mga buntis. Binanggit ni Member of the Parliament Randolph Parcasio ang kahalagahan ng mabilis na pagpasa sa panukala upang masimulan na ang komprehensibong mga programa sa tulong ng National Nutrition Council.
Ayon kay Dr. Kadil Sinolinding Jr., kritikal ang aksyon laban sa malnutrisyon lalo na sa Lanao del Sur kung saan halos 27% ng mga batang wala pang 5 taon ang apektado. Samantala, iminungkahi ni Dr. Alinader Minalang, Provincial Health Officer ng Lanao del Sur, ang paggamit ng mga prinsipyo ng Islam upang hikayatin ang tamang nutrisyon at kalusugan sa buong rehiyon. Tinalakay din sa konsultasyon ang Parliament Bill No. 110 o Bangsamoro Commission on Population and Development Act na naglalayong bumuo ng ahensya para sa pamamahala ng populasyon. Kasama sa mga layunin nito ang pagpapalawak ng access sa serbisyong pangreproduktibo at pagpapalaganap ng family planning upang matugunan ang mabilis na pagtaas ng populasyon. Binigyan diin ni Deputy Speaker Laisa Alamia ang kahalagahan ng panukala sa pagpapanatili ng pangmatagalang kaunlaran ng Bangsamoro. Inirekomenda rin ng mga kalahok ang paglikha ng mga lokal na tanggapan at pagpapatibay ng mga programang nakatuon sa responsableng pagiging magulang. Ang mga suhestyon mula sa konsultasyon ay dadalhin sa committee para sa masusing pagtalakay at deliberasyon. Magandang balita naman para sa mga motorista sa Bangsamoro Autonomous Region dahil muling inilunsad ng Land Transportation Office BARMM ang kanilang Amnesty Program bilang bahagi ng pagdiriwang ng ika-6 na Bangsamoro Foundation Day. Mula January 20 hanggang January 2024, maaaring mag-renew ng overdue registration ng sasakyan ng walang karampatang multa. Ang programang ito ay layuning tulungan ang mga motorista na makapag-update ng kanilang registration nang hindi iniinda ang mabibigat na penalty fees. Ayon sa LTO BARMM, bagamat tinanggal ang mga multa, kinakailangan pa ring bayaran ang mga motor vehicle users charge para sa mga sasakyang may lapse registration ng higit sa 2 taon. Babayaran lamang ang MVUC para sa huling 2 taon anuman ang haba ng pagka-delinquent ng registration. Ipinapaalala rin ng LTO BARMM sa mga motorista na dalhin ang kinakailangang dokumento tulad ng orihinal na copy ng rehistro ng sasakyan o official receipt at certificate of registration at iba pang kaugnay na papeles para mas mabilis ang proseso. Inaanyayahan ang lahat na bisitahin ang pinakamalapit na LTO BARMM office sa kanilang lugar upang samantalahin ang programang ito. Dagdag pa rito, ang Amnesty Program ay bahagi ng patuloy na pagsusumikap ng pamahalaan upang mapagaan ang buhay ng mga mamamayan sa Bangsamoro. Para sa karagdagang impormasyon, maaaring tumawag o magtanong sa official Facebook page o contact numbers ng LTO BARMM. Huwag palalampasin ang pagkakataong ito na maayos ang inyong mga overdue registration bago ito magtapos.
Sa ating panahon ngayon, makakaapekto sa panahon sa Mindanao dahil sa easterlies. Ayon sa PAGASA, asahan na makakaranas po tayo ng kalat-kalat na pag-ulan kaya pinag-iingat po ang mga nasa low-lying areas sa posibleng flash flood at sa mga nakatira malapit sa bundok naman dahil sa banta ng landslides. Manatili nakaantabay sa mga paalala ng PAGASA at BARMM Ready sa ating panahon ngayon. Sundan ang Facebook pages ng BARMM Ready at BARMM Ready Weather Update. Makikita rin ang mga hotline numbers ng BARMM Ready sa inyong screens. At yan ang mga balitang tampok sa Pasada Alas 7. Para lagi pong updated sa mga kaganapan at impormasyon sa BARMM, i-like, i-follow at i-share ang official social media accounts ng Bangsamoro Government. Bisitahin din ang bangsamoro.gov.ph. Sa ngalan ng Bangsamoro Information Office, ako po si Prana Cabalo, naghahatid balita sa ngalan ng serbisyo publiko at moral governance. Maraming salamat po, pagpalain ang Bangsamoro.